Gumala-gala muna tayo saglit dito sa Araneta Gateway o sa Cubao. Yun, nakilala tayo ng dalawang barberong ito. Wala sana akong plano magpagupit. Bigla akong nakaisip magpagupit dahil siyempre natutuwa ako dahil kilala nila ako. Kaya subukan natin ang kanilang barbershop dito sa Gateway Araneta Branch sa Cubao. Yan, kailangan muna nating mag-login para merong registration para sa kanila. And then, umpisa na natin magpagupit. Dito ako uupo sa unang chair. Bago ako mag-umpisa magpagupit, kinilala ko muna ang aking magiging barbero. Walang iba kundi si Bro Oscar na taga Las Piñas. Shout out sa kanya mga kakilalang barbero na kakilala ko din katulad nila Baltapar. At may mga binanggit siya sa akin, nalimutan ko na, pero shout out sa inyo. Kay Barber Will. Ayun, ang dami rin yung mga friends na mga barbero na kakilala din natin. Matagal na rin siya sa barber industry. Kaya sabi ko, igugupit niya sa akin yung gupit na pwede sa buhok ko. Siyempre, kailangan medyo natatakpan yung ating hairline sa noo. Medyo mataas na yan eh. Kaya pabagsak pa rin, saka hindi ko na rin pinanipisan ang pinakang gilid nito. Gusto ko lang ma-experience yung serbisyo ng mga ganitong barbershop at makakwentuhan na rin ang tulad ni Bro Oscar na isa ring matagal na ring barbero, since 90s pa rin, barbero na siya. At ayon sa kanya, eh, nagkameron din siya ng sariling barbershop at saan-saan na rin siya nakapagupit. At ngayon nga, dito siya naka-assign sa Gateway Araneta at malilipat na rin daw siya ng location sa Pilis, Ayala. Kaya ito yung gupit niya sa akin, eh, kinabukasan, lilipat na siya. Pagkatapos nun, eh, magre-relax muna tayo ng konti. Na sabi niya sa akin, eh, massage daw niya yung aking face para ma-relax naman ako. Okay talaga yung serbisyo dito sa Sport Barber. Ayaw. Magpahatawel na rin tayo kay Bro Oscar. Ang husay din itong barbero na ito, talagang eksperyensado rin sa barbering. Eh, sa tagal na rin niya nagugupit, eh, talagang okay na okay yung serbisyo na pwedeng ibigay niya. Maraming salamat, Sport Barber, sa experience na naranasan ko sa inyong barbershop. Marirelax ka talaga sa serbisyo nila. Katapos nun, pinaayos ko lang yung buhok kung ano yung pwede na porma. Kaya siyempre, pabagsak pa rin dahil yung ating buhok para matakpan yung buhok na walang tubo sa may parteng noo. Picture picture muna. Pagkatapos kong gupitan, binigyan na rin natin sila ng stickers. Ayun. Maraming salamat sa mga barbero natin, sa mga kasama natin sa barber industry. Thank you so much, Sports Barbers, Gateway Araneta Cubao Branch.